Bibitawan niya yan.
Tsaka binitawan. Pinaglalaroan lang niya eh.
Friendly na sila.
Preni na sila oh. Preni.
Friend. Yan ang nasa harap ni Pika. Friend na sila.
Ano ba naman yan? Pinaglalaroan lang. Tapos bibitawan na naman niya yan. Saan niya habulin? Ayun oh. Oh, ang gawa niya oh.
Friend eh.
Pasaway.
Oo, tapos pag tumakbo, habulin niya yun.
<laughs> Oh, friend na sila. <laughs> Ayun na.
Yan.
Ayun. Pinaglalaroan lang niya. Pasaway ka, Pika ka.
Dito, dito, dito.
<laughs> Pati kami ni ate.
Yan na, yan na, yan na.
<laughs> Oh, ayan oh. Nakikipaghabulan siya. Ano ba yan? <laughs>
Nanginginig na tuloy.
Ay, oh, anong gagawin mo? <laughs> Hayaan mo umakyat yan. Nag-aantayan sila oh. <laughs> Ayan oh. Grabe ka.